Ibalik yan
Yung magandang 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 umaga mga ka-team. Mga ka-team Kupon dyan. Magandang umaga po sa inyo lahat. At yun mga ka-team, at ako na rin yung ano, bali mga kasama natin mga ka-team, busy. Bali sa tagal ng panahon mga ka-team na hindi tayo naka-vlog. O yun, at ngayon mga ka-team, at pagpatuloy ko yung pag-vlog namin ka-team, siguro ka-team, at ako muna yung mag-isang mag-vlog. At yung iba ating mga kasama, yun ay hindi sila makasama sa vlog natin mga ka-team. At yun nga, mga busy. Kaya sumusuporta pa, yung mga lahat po sumusuporta po sa ka-team Kupon. At yun nga, sana po suportahan niyo pa din yung Team Kupon. At ako na po yung magpapatuloy. At malay mo ba sa ibang araw bumalik yung mga team natin na magpatuloy pa rin namin pagbablog namin. Ayun, at magandang magandang umaga po sa mga ka-team. At sana po suportahan niyo pa rin. Bali po ako na rin yung magpatuloy ng Team Kupon. Ayun, at magandang magandang umaga po sa inyo lahat. At sana'y magsabalikan yung aming mga ka-team. Ayan, magandang magandang umaga po.